Hey guys, what's up? And welcome back again to our YouTube channel. Ayan, nasa school ako ni Yasi. Ayan, dito ako sa school ni Yasi. Ayan. Um, nag-aantay lang ako saglit kasi ako yung naghatid sa kanya today. Today is Wednesday, October sixteen. Bale, late na nating na-upload or na-edit yung mga vlogs natin kasi super busy guys. Actually, hindi ko sana i-share sa inyo yung mga nangyayari na mga ganap, pero naisip ko, um, part naman na kayo ng vlog namin, family vlog as usual, kasi family vlog yung ginagawa natin and uh, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung nangyayari sa buhay namin simula nung dumating kami dito sa Turkey, na kahit na medyo madalang ako mag-upload pero nagre-record pa rin ako. So, to cut the story short guys, um, dumating yung asawa ko dito sa Turkey nung ilan, eh, first week ng October, sa kadahilanan na hindi maganda yung condition ng aking biyanan. Emergency actually, uh, magbabakasyon talaga siya pero reason talaga nun is yung biyanan ko kasi hindi siya okay. Hindi okay yung condition niya. Actually, matagal na tong iniinda niya pero pinagpapaliban niya ng pinagpapaliban. So, hindi nagagawa yung operation na kailangan niyang operahan kasi uh, nung una medyo nadadala pa sa mga gamot-gamot, ganyan, maintenance. And, and then nag-decide si Mister na kumuha ng leave para tingnan yung condition ng nanay niya. So, mag-iisang linggo na sila dito sa showroom, dito sa amin, and sa bahay sila nag-stay. So, hindi ako nakakapag-vlog for one week now. Hindi ako nakakapag-record kasi medyo nabibisi ako sa pag-asikaso sa kanila, sa mga bata. Kasi kahit na nandito yung asawa ko, um, busy ako dahil araw-araw dinadala ng asawa ko yung biyanan ko sa hospital for the check-up. Kasi wala namang ibang mag-aasikaso kundi yung asawa ko. Kaya siya umuwi kasi siya yung naghahatid sa nanay niya sa ospital. Yung kanyang sakit ay kailangan ng immediate operation for within seven days. So, in this seven days, kailangan niyang magdesisyon at kailangan ipa-check, i-check up namin yung condition niya kasi complicated yung condition niya guys. May sakit siya sa puso, um, blood sugar, cholesterol, mix. Ang dami niyang sakit, diabetes.
Uh, ano pa ba? Uh, yung sa lungs niya, actually we just found out na yung lungs niya ay hindi na siya well functioning. Hindi na siya nagfa-function ng maayos. Ano, yung condition ng lungs niya ay very weak. Very weak na siya. Hindi na siya nakakapag-produce ng uh, oxygen na maganda. At saka yung daluyan ng dugo niya papunta sa heart ay ano, namaga. Namaga siya. And it is forty-four centimeter na siya. Kailangan, kailangan hindi na siya tumaas. Kasi sabi ng doktor, pag forty-five centimeter at tumaas pa siya, uh, tawag dito, delikado na sa kanya. So, kailangan niya mag-maintain ng medicine para hindi, hindi na, para ma-maintain niya yung forty-four centimeter. And tomorrow, most probably yung kinabit nilang uh, machine sa katawan niya para sa monitor ng kanyang mga sakit. Uh, lahat, ewan ko kung ano yung niltawag doon, kinabit kanina sa arm niya, sa armband niya, at saka sa belly niya. May kinabit na aparato kaninang umaga. So, pagbalik niya sa bahay, okay naman. Pero after mga thirty minutes, uh, umuungol siya, masakit at hindi niya nakaya yung sakit. As in talagang, parang sabi niya, masakit talaga, as in masakit. Nagsisigaw siya na masakit. Kaya sabi ko sa asawa ko, actually siya dapat ang maghatid dito kay Yamor at saka kay Yasi. Pero ang nahatid niya na lang ay si Yamor kasi mas malapit and same way sila papuntang hospital. So sabi ko sa asawa ko, ako na maghatid kay Yasi at ikaw na ang bahala sa nanay mo. Kasi parang hindi niya nakaya. Nakikita ko yung sitwasyon niya na umiiyak siya na masakit talaga ng masakit. Kaya sabi ko sa asawa ko, dalhin mo na sa emergency para ma-check up. Although kagagaling lang nila ng hospital, pero sabi ko pa sa asawa ko, dalhin mo siya ng emergency para maturukan siya ng painkiller. Kasi parang hindi niya nakaya yung sakit, guys. Kasi sobrang dami niya ng gamot na iniinom. Parang hindi na nag-a-absorb sa katawan niya yung mga painkiller na tinitake niya. So, katawag lang ng asawa ko, sabi niya, inadmit na si Anne. Inadmit na siya sa hospital and, uh, ayun. Uh, immediate operation ang gagawin. Pero hindi today, hindi rin bukas. Kasi kailangan nilang i-discuss, kailangan nilang pagdesisyonan yung yung gagawing procedure sa kanya kasi risky, guys. Sobrang uh, heavy operation to. Sa spinal cord niya kasi yon. Maaaring magkaroon siya ng, kung successful sana, ipinagdadasal ko na successful yung operation niya, guys. Pero kapag nagkamali yung doktor ng pag-opera sa kanya, mara, maaaring mabaldado, mabaldado siya forever at hindi na siya makakalakad. So, yun yung pinag-aala, pinag-aalala naming lahat. At sa yung mga kapatid niya na Medyo nagdadalawang isip para sa operasyon niya. Pero kailangan niya yun guys. Kasi sinabihan siya ng doktor niya na pag hindi siya naoperahan within this time, um, binigyan lang siya ng itatagal niya mga ten years na lang yung kakayanin ng katawan niya. Bibigay at bibigay na siya. Inshallah, maging okay and uh, pinagdadasal namin na maging successful yung kanyang kondisyon kasi ang hirap guys. So, lalabas na ako ngayon at ayan, uh, tawag dito, pupuntahan ko naman si Yamur at susunduin ko siya kasi tawag dito, two forty-five na, kailangan kong kunin. So, see you again later guys. Bye. Naglalakad ako. Malapit lang actually yung school ni Yasi tsaka ni Yamur pag galing ka sa school ni Yasi. It is just a five minutes walk lang. So, magkakalapit lang yung mga school. Ayan, naglalakad ako. And i-check ko kung nandito sila sa labas kasi minsan dito sila sa labas for last period kasi meron silang sports. Ayan. Ah, wala sila. So, ibig sabihin nasa loob sila. Ayan. So, nakalock pa yung ano, nakalock pa yung pintuan guys, yung gate nila. Nakalock pa. Ito na yung mga parents. Marami nang nag-aabang na parents para sa kanilang mga junakis. Susunduin yung mga junakis nila. Hey guys! Ayan, nandito na si Yamur. Hi Yamur! Say hi to my vlog.
Hello.
Ayan. Kuha ko na si Yamur. Ayan, nasundo ko na. And pauwi kami ngayon. Dumaan ako sa market kanina para bumili ng tubig. Tapos may nakita ako. Charan! <laughs> May nakita akong halaman. Ayan. May ganito ako sa U A E eh. So, binili ko siya. Bumili. Hey guys, good morning. Mag-update ako sa inyo for kung ano nang nangyayari sa amin. Ayan, inaayos ko tong mga damit ni ni Baba tsaka ni Anne, yung mga nilabhan kong damit nila nung isang araw. Tinitiklop ko siya at ilalagay ko na sa bag. Dry your face, yes, first.
I did.
Remove your t-shirt and wear that. So, nasa ospital na silang lahat, silang magkakapatid. Lahat ng pamilya nandun na. Kakatawag lang ni Mister sa akin na pinasok na daw si Anne sa operating room. Nasa operating room na siya and ang kanyang, tawag dito, ang kanyang operation is one and a half to two hours magtatagal. Guys, pag-pray niyo talaga. We are praying na successful yung operation and magigising siya ng maayos. And everybody is uh, intense. Sobrang worried kami kasi Very heavy operation to and uh, hindi namin alam kung ano yung mangyayari. Inshallah talaga. We are praying na maging okay. So, dadalhin ko lahat tong mga damit nila. Kasi one week siya doon sa hospital magpapagaling. Hinahanda ko na lahat ng gamit nila kasi nandito sa bahay yung mga damit nila. Dadalhin ko sa hospital, babaunin ko. Just one minute, anak. Let me finish this.
Oh yeah, that one. It's a booty one.
What happened?
You have checked all the pockets?
Hmm.
The operation is finished, yes.
Why, how many operation?
There's one more which is, uh, you know, the her bone.
Uh.
Ben de onu diyebiliyorum ama. Baba ben
Zaten çocuk da evli ha.
Bitmiş ameliyat. Bitmiş ameliyat. Nasıl geçmiş? Bir şey dedi mi?
İyileşti. Saat beş saat yoğun bakımı alacağım.
Dediler zaten en az bir altı saat kalır diyor.
Ne isteyin? Ondan isteyin.
Hello guys! Ayan. Good afternoon. Good afternoon dito sa Turkey. It's one thirty in the afternoon. Kakahatid lang namin si kay Yamur. At naglalakad kami ni Yasi ngayon. Si Yasi ayaw niyang pumasok, guys. At saka hindi din talaga namin papapasukin sa school kasi may kumakalat na virus na naman yung uh, hand, eh, mouth and foot mouth disease. Ang tawag doon? Hand and foot mouth disease ba? Tawag nila doon, mabilis mag-spread. Eh, mayroon ng apat na na-infect na kaklase ni Yasi. So, hindi ko siya pinapasok. Ngayon, naglalakad kami, guys. Good news kasi si mother-in-law ay, ano, tawag dito, nakalabas na ng ospital. Ngayon nila nirelease si mother-in-law. So, pauwi na siya ng bahay. Ewan ko baka nakarating na sila ng bahay kasi tumawag si Mister kanina. Hindi daw niya masusundo si Yamur kasi nga, ah, uh, nagbi-bill out sila. Nagbi-bill out sila kay Anne. Iuwi na siya. Alhamdulillah. Everything goes well naman sa operation niya. And magpapagaling na lang talaga siya. Siguro abutin niya ng one to two months. Eksaktong magwi-winter pa, guys. Kaya hindi na nila papauwiin sa village kasi walang mag-aalaga doon.
And dito, dito sa showroom magpapagaling. Dadalhin nila doon sa hipag ko, sa bahay ng hipag ko kasi hindi makakaakyat sa bahay, guys. So, ayan, kasama ko si Yasi. And, ito, hinihingal ako. Hinihingal pa akong ano. Ayan si Yasi, oh. Ayan, kita nyo, ayan. Nag-ano, nag-i-scooter. So, maglalakad lang kami papunta kay hipag. Papunta doon sa bahay nila hipag. Doon dadalhin si Anne. Lalakarin lang namin from school ni Yasi. Yeah. Oh, malamig-lamig. You can go from here. Ay, naku, mali yata kami ng daan ni Yasi. Tingnan niyo to, oh. Pera Kahvesi. Cafeteria. Ang pangalan ng cafeteria ay Pera. Ah. Nakabisado ko naman na yung mga daanan dito papunta sa bahay, papunta sa hipag ko, sa school. Yan, medyo, medyo okay-okay na. Oh, kulit ni Yasi talaga. Nauna na sa akin. So, see you guys later. Bye-bye! So, what did you buy, Yas?
We buy cake.
White cake?
Yeah.
For Baba Anne.
I'll carry the cake, okay?
No, it will damage. Adi. So, we buy cake, guys. Ayan. Dumaan kami sa cake shop. Ayan, guys. Dumaan kami dito sa cake shop. Sa bakery. Ayan. Bumili kami ng cake. Ng pasta. Careful. Malapit na lang kasi dito yung bahay ni Hipag.
Get up my way, turn, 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 turn.
Mga ano na lang, three minutes away. Or five minutes away.
I will need to go up and then we're here.
Kasi paakyat, aakyat kami. Eh, mainit yung sikat ng araw. Hmm. Pero malamig yung hangin, guys. See you. Ayan si Yasi, oh, nauuna na talaga. Eh, kung ano-anong nadadaanan mong bata ka.
How did that fall?
I don't know.
I like this trees.
So, masusunog ang mukha natin.
It's
Abutin natin dito, guys.
Can we go this trees? I wanna take picture here.
Here?
Yeah.
Lahat na lang gustong papicturean. Oh, yeah. Sige. Stay there. Tama, Madi. Go back. So, ayan yung bahay ni Hipag, guys. Yung may bandera ng Turkish flag.
Old home, right?
Yeah? What?
This is old home.
Hadi go. We will go from this side. Ito yung building nila.
Crabs here.
Yung may fl- itong may flag na ano. Baka may kasal dyan. Eh. Nauna na si Yasi. Ah. Tingnan niyo tong apple dito. Oh, ang lalaki din pala ng bunga pag lumaki na. Ayan, oh.
Do this in the garbage.
Why you are touching everywhere?
But it's in the garbage.
Ano, kulay red na yung, yung apple. Malalaki din pala yung bunga niya. Apple tree. Nahuhulog lang yan, guys.
That's my motorbike is there.
Yeah. I think he don't go for school. Sabi ko. Ayan.
Oh, this is heavy.
Ayan ang bahay nila. Kinakta na. <laughs>